Morning! Welcome back to my channel. Road trip lang kami. Early morning. Tricycle lang. Hello, good morning. Nandito kami sa Maisan. Oh, di ba? Dati palay lang nakatanim dyan. Ito si Asteria. Asteria, hi ka, hi. Hi. Oh. Halika, halika. Halika. Ay, si Clay Clay. Hi, Clay Clay. Hi ka, Clay Clay. Ayan. Ito niyo ba yung nasa likod ko? Wala. Good morning, good morning. Have a great day today. Magpapatubig sila ngayon. Kukuha sila sa tubigan. Ayun. Kasi mahirap yung tubig dito eh. Kailangan mag-pump. Pa-pump sila. Ayan. Dati mais lang nakatanim dito, di ba? Ay, mais, sorry, palay. Oo. Isa na harvest. Ayan, mais.
Palay.
Wala na. Hi, Asteria. Hi ka, baby love.
Hi.
<laughs> Putek. Putek, oo. Water, no? Ang taas na ng mais. Ayan. So, inaabonohan nila yan. Means fertilizer. Ayan, hanggang doon. Nakikita niyo yung tanim ng mais hanggang doon sa puno. Ayan. So, nagpakanal sila para mag-flow yung water. Ayun, ayun. Kailangan kasi ng mais ng water. Ayan. Galing.
Sabsabong mo kayo ng Ben? Sabong mo? Ne, di din eh. Talo, pat.
Mommy, what are you doing?
Ito. Say hi, baby. Hi.
Ay, si Manok.
Lamok, lamok, laki. Good morning, baby. Good morning. Wala na lamok, wala na. Lakad ka, Asteria. Bigat eh. Patubig sila ay.
Aka.
Langit.
Cheche.
Teche.
Scooby.
Scooby-Dooby-Doo.
Scooby, Scooby.
Karga? Karga daw si Asteria.
Ayan.
Ayaw maglakad.
<laughs> Dirty kasi.
<laughs> Buti maraming water, no, babe? Pangdilig. Tubig. Water pump. Hose.
Kailan nung pumunta ka, hindi pa masyadong litaw yung...
Hindi pa, ano pa lang. Nasa video ko. Parang wala pang dangkal. Goat? Punta ka sa goat, nak. Ta. Halika, halika. Punta tayo goat. Let's go. Goat! Punta kami sa goat. Goat! Dahan-dahan sa pagwo-walk. Hey, goat! What are you doing? Ayan, nakikita nyo. Basta't nakikita nyo yung mais na tanim hanggang doon sa likod ng puno. Ayan. Ang taas na nila, oh. Cute. <laughs> Did you ask the goat what is he doing? He's eating. Yay! Okay, don't throw a stone, ha? Galing clay clay? Opo. Oh.
Okay.
Okay?
Okay.
Dito ka lang, baka habulin ka ni goat. Play lang kayo, play. Oh, mapatayin si goat. Kumakain. Let them eat.
I gonna play Lelo.
Oo nga, yellow.
I gonna play.
<laughs>
No.
Kakulay mo, Asteria, yellow.
Lelo.
Yung outfit mo, madam.
Okay.
Goat? Goat. There's a goat.
We gonna shop.
There's a goat. Ayan, butterfly. Oh, natin yung tanim ni Daddy. Ayan. Dito. Lumabas na si Haring Araw. Lay picture kayo ni Teria. Hayaan mo siyang mag-eat, hanak. Ano yon? Ano yon?
Ayan nun.
Ano yun? What's that? Ang daming goat. Baby. Haring Araw nagtatago. Madam. Wala. Wala goat. Ayun, am-am si goat. Am-am. Am-am. Ayan. Busy sila dun. Ayun. Diba? Ito naman dito, alaga. Oh, baby, everything that I have is yours. You will never go cold or hungry. Baby ha, mahulog ka dyan. Dami mga tanim dito. Pero itong mais, kasi laki ko na to. <laughs> Ayan.
Ayan, ipapump si Lolo. Oh, yung water, oh. Diba? Babe, area, oh, water, oh, water. Oh, water. Clay, come on, look at that. Clay, look at the water. Clay, come on, come on. Dito ka. Oh, huh?
Ay, di ginagkita mang nanay.
Clay, no! Madam mo. Babe! Layo na, oh. <laughs> Naglalakad, oh. Tingnan mo, oh, layo na. <laughs> What are you doing? Layo mo na, nak. Mahulog ka dyan. Come on, let's go back to daddy. Kami ulit. Ayan, so, nagpapatubig lang po para ang mais ay hindi mamatay. Schedule kasi ngayon ng patubig eh. Ganda-ganda ng likod doon. Ayan o. Diba?
Ay, ito puro na nga pagkain.
So lovely.
Ito magkapigsaon naman.
Diba?
Ayun. Si Gladys, si Asteria ayaw magpababa. Ah. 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 Ayan. So, ayun. Bisita lang po kami dito.
Ba't video?
Dito kami sa gitna. Ay, ko na out of balance ako. Ayan. Oh, gitna ng maisan. Ayan. Let's walk in. Bongga. Oh, kasi laki ko na yung mais. <laughs> Lalo na pag nag-grow na siya. <laughs> Yun po. Ayan. Kita nyo, maliit na mais naman tinanim nila Raymond. Maliit pa siya. Kailangan pang gabayan. Late na kasi ito na itanim. Diba? Yan. So, ito yung malalaki.
Pauwi na po kami. Bye-bye ka na sa goat. Bye-bye, goat. Going home. Welcome back to my channel. Andito na po kami sa bahay. Ayan, papahinga lang po. Nagbabantay sa chikiting. <laughs> Sige po, upload ko na lang po ito. Thank you for watching.